Good morning, good morning. So, bago lang namin nakuha tong motor namin, tinawag namin tong si Biyaya. 173 kilometers pa lang po yung natakbo niya. 150 po siya. Yan. Rusi 150. Sa mga marunong po dyan, sa mga veteranong mekaniko, patulong po sana ako. May problema tong motor namin. Yan, may konting gasgas na siya. Tuwing inaandar ko tong mga besiwak, may kakaibang tunog talaga siya. Meron pa siyang hazard, kuno. Tignan mo. Ha? Ayan nyo guys, basta andarek atoy motor ko, adda problema. Kaya dati sabsabali nga uni na ngamin nga talaga. Apay! Yan nyo guys, adda talaga ti problema na ito yung motor mi. Tignan nyo, basta maandar ito, dakas-gas na nga kuha na. So, yan guys, patulong naman.